Naglabasan sa bukid ang mga insekto o anay na may pakpak matapos ang pag-uulan doon. Umabot pa ang mga yon sa kalsada. Tila magandang balita naman ito para sa ilang alagang manok.
Nasa kustudiya na ng pulisya ang lalaking namaril sa isang driver sa EDSA Ayala Tunnel sa Makati City nito pong Martes. Ang uh, nakikitang anggulo ng pulisya, road rage. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Gitgitang nauwi sa pamamaril ang tumapos sa buhay ng sesenta y singko anyos na driver ng puting M P V sa EDSA Ayala Tunnel sa Makati. Sa tulong ng kuha ng C C T V, natukoy ng mga pulis kung kailan at saan ito pinaputukan ng suspect na lula ng itim na luxury car.
Yan po yung Innova, ito po yung Kwan. So dito pa lang binaril na niya. Tapos dire-diretso kasi moving ito, so dire-diretso pa rin. And ito, dito na pumunta. So parang naghiwalay sila. So yung, yung sa pagbaril po nito, dito po pumasok sa back ng right. Tapos tumagas po dito sa yung driver side dito. And then lumabas po dito sa leg niya.
Ang naturang C C T V rin ang nagbigay daan para matunton ng mga otoridad ang suspect na isa umanong negosyante. Nadakip siya sa Pasig City at ang nakikitang anggulo ng pulisya, road rage.
Per uh, the testimony of uh, one of the uh, living witness, kasakay dun sa Innova mis- mismo, um, uh, she is telling that uh, merong uh, gitgitan sa kalsada. So that shows yung uh, motive.
Base sa salaysay ng kasambahay na kasama noon ng biktima, panay ang busina ng driver ng mamahaling sasakyan na nasa kanilang likuran kahit nasa tamang linya raw sila. Nabawi sa suspect ang isang caliber forty pistol na nagmatch daw sa naiwang basyo sa crime scene.
Uh, airtight or conviction of this case is the matching of the uh, recovered empty shell dun sa crime scene na minatch natin dun sa uh, firearms that was seized. Uh, nagmatch yun.
Naharap sa reklamong murder ang suspect na hindi pinagsalita ng iharap sa media. Ang Land Transportation Office nag-issue ng show cause order laban sa nakarehistrong may-ari ng luxury car. Nagtungo naman ang may-ari ng M P V at mga kaanak ng nasawing driver para magsampa ng reklamo laban sa suspect. Ayon sa manugang ng biktima, mabait na tao ang kanilang tatay na maglilimong buwan pa lang na driver sa Metro Manila. Nakatanggap lang daw sila ng tawag na naaksidente ka ng biktima. Laking gulat daw nila nang malamang nasawi ang kanilang tatay dahil sa tinamong tama ng bala.
Mabigyan ng hustisya Yung ginawa nila sa tatay mo. Malagutan mo yung ginawa mo. Bakit mo nagawa yun?
Matibay po itong ebidensya to. Huwag ho kayong mag-alala, talagang yung hustisya ho talaga, makakamit po natin ito. We will see to that.
Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kahit tag-ulan na, aabot pa sa halos apat na pung lugar sa bansa ang makakaranas po ng matinding init at alinsangan ngayong pong Huwebes. Sabi po ng PAGASA, posibleng sumampa nga sa forty-seven degrees Celsius ang heat index o damang init sa Aparri, Cagayan at Baler, Aurora. Nasa danger level yan, kaya mataas po ang banta ng heat cramps o heat exhaustion. forty-six degrees Celsius naman sa Echague, Isabela at Casiguran, Aurora. forty-five degrees Celsius sa Laoag, Ilocos Norte. Tuguegarao, Cagayan, Virac, Catanduanes, Guiuan, Eastern Samar at sa Butuan, Agusan del Norte. forty-four degrees Celsius sa Sinait, Ilocos Sur, Dagupan, Pangasinan, Batac, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, Sangley Point, Cavite, Catarman, Northern Samar, Catbalogan, Samar at sa Tacloban, Leyte. Posible naman ang forty-two o kaya'y forty-three degrees Celsius na heat index sa ilan pang panig ng bansa. Mga kapuso, tandaan na idinedeklara ang tag-ulan para po sa mga lugar na may tinatawag na Climate Type one na karaniwang nasa western section ng bansa. Ibig sabihin po niyan, hindi buong bansa ang apektado ng rainy season.
Matapos ang ilang buwan ng matinding epekto ng El Niño sa bansa, opisyal nang nagsimula nga ang tag-ulan. Ang pinaghahanda naman ngayon ang banta ng La Nina. At pag-usapan natin yan kasama si Task Force El Niño Spokesperson Asec Joey Villarama. Magandang umaga at welcome ulit sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy. Magandang umaga, Connie, at sa inyong mga taga-subaybay.
Uh, Usec, ano yung mga pinaghahandang uh, ginagawa ng uh, gobyerno ngayon simula ng uh, uh, tag-ulan?
Actually, since uh, the start of the year pa naman, no, dahil same naman yung Task Force El Nino at La Nina, ongoing na yung flood control project. So meron ng uh, nakompleto na four thousand seven hundred flood control projects ng D P W H. Uh, meron pang existing na uh, four thousand one hundred na kinukumpleto. Tapos ang D E N R, uh, nagsisimula na ng paglilinis ng ating mga waterways, ng ating mga floodgates, dun sa mga basura na pwedeng bumara at mag-cause ng uh, baha. Sa aspeto naman ng agriculture, eh, tinuturuan po yung ating mga magsasaka dun sa tinatawag na drainage water management para hindi naman po bahain ang ating mga uh, sakahan pagdating po ng uh, matinding buhos ng ulan.
Mm-hmm. Bagamat magkaibang extreme weather phenomenon, Asec, ang El Niño at La Nina, paano po uh, magta-transition yung gobyerno sa epekto naman ng La Nina?
Opo, uh, aside po uh, from dun sa mga nabanggit ko, eh parang naging test case natin itong si Typhoon Aghon, no? So uh, although uh, handa naman yung gobyerno sa pagpasok ng bagyo, meron tayong damage to property, meron din casualty.
Mm-hmm.
So meron po tayong kinukuhang pointers or lessons learned uh, from the, the experience of Typhoon Aghon uh, para po talaga mas mapaigting ang ating paghahanda sa La Nina. So uh, nandiyan po yung pag-iimbak ng uh, mga pagkain at saka yung paghahanda ng uh, uh, food and non-food uh, services at saka yung supplies, evacuation centers, at nabanggit ko na nga yung mga flood control projects na ongoing.
Mm-hmm. Uh, at kumusta yung recovery efforts ng mga nagdeklara ng state of calamity dahil naman sa uh, El Nino?
Opo, nasa process na po tayo ng rehabilitation ng mga uh, sakahan, no? At patuloy naman yung pagbibigay ng tulong ng mga iba't ibang ahensya gaya ng Department of Agriculture, D S W D, DOLE. At uh, patuloy pa rin mag-iikot ang Pangulo. Meron pa siyang uh, trip sa uh, Mindanao at sa Visayas and then Luzon para po magbigay ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na apektado po ng El Nino.
Okay, maraming salamat Task Force El Nino Spokesperson Asec Joey Villarama. Mabibilis na balita po tayo. Patay ang isang lalaki matapos barilin ng isang motorcycle rider sa barangay one seven six sa Caloocan. Sa C C T V, makikitang hinahabol pa ng biktima ang tumatakas na salarin hanggang sa bumulagta siya. Isinugod sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Base sa investigasyon ng pulisya, pinagbabaril ng biktima sa labas ng isang sari-sari store. Hindi naman matukoy ng pamilya ang posibleng motibo sa krimen. Inaalam pa ng pulisya ang pagkakakilanlan ng salarin. Pinaghahanap na ng pulisya ang rider ng isang ride-hailing app na nang hold up umano sa pasahero niyang babae. Kwento ng biktima, nangamba na siya ng ilampas ng rider ang motor sa dapat niyang babaan sa Taguig. Sinabi raw sa kanya ng rider na ibababa lang siya kung ibibigay niya ang kanyang bag na may lamang pera, mga I D at debit card. Ibinaba na siya sa madilim na bahagi ng Pasay. Nakausap na ng mga pulis ang kinatawan ng ride-hailing app. Sinisikap pa namin silang kunan ng panig.
Nabali ang pole na gamit ni Pinoy Olympian Ernest John E J Obiena sa Ostrava Golden Spike sa Czech Republic. Sabi ni E J sa kanyang social media, maraming not so good things na nangyari bago po ang kompetisyon. Ilang beses daw tinanggihan sa eroplano ang kanyang pole dahil hindi ito kasya. Bukod pa dyan, naiwan at nawala pa ang kanyang pole sa isang airport. Nahanap din naman daw ito. Sa mismong araw naman ng laban, na-clear niya ang kanyang opening bar nang mabali ang kanyang pole. Dahil dyan, seventh place si E J. Sabi ni E J, babawi na lang siya sa kompetisyon sa Oslo, Norway ngayong araw.
Pang-versusan ang peg ng latest hairstyle ng It's Showtime hosts na sina Anne Curtis at Vice Ganda. Slay with her curly hair si Ann. Trending tuloy ang malagoddess na pagrampa niya sa Instagram. It's giving Serena kasi ang kanyang kulot paandar. Laban na laban din naman ang kanyang sisterette na si Vice Ganda. Fresh from dagat ang aura ni Meme Vice with her curly hair. Terno pa ang malasiwid O O T D niya. Gandang pwede ng pang two five sa mga fiesta, biro pa ni Vice sa caption.
Nagkaroon ng pagsabog sa isang gusali ng bangko sa Youngstown, Ohio sa Amerika. Sa lakas ng pagsabog, nagliparan ng mga debris mula sa gusali. Binalot din ng makapal na usok ang kalsada. Inaalam pa ng pamunuan ng bangko ang sanhi nito at kabuuang pinsala. Gas leak ang isa sa mga tinitingnang dahilan. Kaya ipinagbawal ng local officials ang paglapit sa pinangyarihan ng pagsabog. Batay sa ulat ng local media, pito ang sugatan sa pagsabog.
Sa South Korea, nangangamba po ang ilang residente matapos mapunta roon ang daang-daang lobo na galing North Korea. Nang bumagsak kasi ang mga lobo, nadiskubre na may lamang basura ang mga nakatali roong plastic bag. May laman din po daw na dumi ng mga hayop ang ilan ayon sa local media. Sabi ng Joint Chiefs of Staff ng South Korea, mahigit dalawang daan at anim na pung lobo na ang nakita. Pinag-iingat din nila ang mga residente. Sabi naman ng isang opisyal ng North Korea, ang pagpapadala ng basurang papel at dumi ay pagpapakita raw nila ng strong power for, for uh, self-defense. Ganti rin daw nila yan sa mga aktibista sa South Korea na nagpapadala ng mga lobo na may laman umanong anti-Pyongyang leaflets, pagkain at K-pop materials.
Update po tayo sa sunog sa Barangay Bagong Pag-asa, Quezon City. Fire out na po yan. Sa ulat ng Super Radyo D Z B B, isang bahay na may tatlong palapag ang nasunog. Tatlong residente ang nailigtas, kabilang ang dalawang matanda.
Graduation season na nga, mga kapuso. Pagbati sa mga nagtapos at uh, magsisipagtapos pa lang.
Sa Merida Leyte, bida ang isang batang lalaki na may panggulat na ganap sa kanilang ceremony.
Ito ang batang certified graduate sa Magalang University.
Ay, correct. Imbis kasi na makipagkamay ang three-year-old boy na si Jace Marco sa nag-abot sa kanya ng certificate sa kanyang daycare moving up ceremony, eh iba ang kanyang ginawa. Isa-isa niyang minanuhan ng mga teacher, maging ang mga guests sa okasyon.
Palakpak at mga ngiti sa labi ang isinukli ng madla sa batang magalang.
More than two point two million views na ang video. Congratulations, Jace! Ikaw ay Trending!
Trending!
Trending! Dapat naman ganon.
Nakakatuwa.
Correct. Dapat ma-normalize yan.
<laughs> Yes. Ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.